So guys, isang good morning sa inyong lahat at may pupuntahan tayo. Pupunta tayo doon sa Wawa Dam. Kasi baha, galing tayo sa baha. Ngayon sasakayan natin itong Yamaha na to. Aerox ni Boy Ogag. So guys, panoorin niyo ang vlog na to at samahan niyo ako kung saan ako pupunta ngayong umaga. Alas 7:30. So guys, manood kayo kasi pupuntahan natin yung Wawa na bahang-baha na. Kaya so guys, samahan niyo ako sa aking paglakbay. So guys, huminto tayo dito sa bayan ng Montalban, Rizal at ito na ngayon sa tabi ng Robinson. Kaya pag papunta kayo dito, stop over muna kayo dito sa may Robinson area. Ito yung pinakambayan ng Rodriguez, Rizal. Kaya so guys, at dire-diretso na naman ulit tayo at hanapin natin ang baha ngayon dito sa Wawa Dam. Guys, mag-Jollibee sana ako pero 50 lang pesos ang pera ko. 100 pala, hindi pwede kaya sa gutom ko, alis na lang uli ako. Bye-bye.
So magparking muna tayo guys at ayan, ipaparking ko muna dito sa area na to kasi ito yung parkingan, may bayad na 15 pesos. Pwede na to, pwede na para makaabot tayo dun sa taas ng Wawa. Kaya so guys, samahan niyo ako, lalakad na ulit tayo at kaunting lakad to at malapit na tayo. Nagpipintura, may pintura dito oh. Tay, taga rito ka tay? Taga dito ka lang? Ah, grabe itong kuweba na to, ano? Mga
Kuweba pong mga natural, yung mga ganon.
Ah,
Yan, makita niyo na.
Ano yan? Ano yan? Nagminahan?
Hindi po ba? Talagang na, yun pala yung natural na kuweba.
Ah, oo. Tapos ito, hinukay lang nila to.
Gawa lang po ng tao yan.
Ayan.
Kasi nung 1980s na yan po kung buhay yung dam na pinuntahan mo, dati yan ang nagsusuporta po sa Marikina Watershed.
Oo. Grabe, pero mayroon dam na doon sa taas, ano?
Po sa Kasili po, meron.
Ah, doon sa pinakamataas niya. Kaya hindi na ako pumunta ron. Napakalayo. Sasakay pa yata ng bangka, ano?
Opo. 50 po ang...
Ang isa. Mga ilang oras galing dito sa ano, sa isang dam na yan?
Saglit lang naman po, mga 30 minutes, nandun ka na.
Ah, okay.
Kasi mabilis naman po yung bangka.
So tagal lang pala nito. Tapos itong paggawa nitong kalsada na to, ano yun? Eh, mano-mano lang?
Opo, mano-mano lang yan po yan.
Grabe, ano? Matagal na rin yan.
Opo, ano yan? Ang una po talaga naggawa nito ng mga Hapon nung pagkatapos ng World War II,
Ah, ganun ba?
1914.
Sana hindi pa ako bata nun.
Yun po yung paggawa ng Hapon nito. Bago po pagsuko nila sa mga Amerikano, sila po yung katulong magawa.
Oo. Kaya ibig sabihin, kaya pala napakarami ng butas diyan.
Yan po, yung butas na yan, natural na po yan.
Ah.
Yung pong butas yan, pag yan, original na po.
Ah, oo. Siguro napakarami ng likas yaman diyan, mga ginto ano.
Ay, mga araw po.
Ngayon na naubos na. Naubos na ng Hapon. <laughs> Sige, sige kuya, salamat ha. Salamat sa info. Maraming salamat. Bye-bye. Merry Christmas. So guys, ayan, lalakarin natin itong gilid ng mga malabato na to. At napakaganda yung gawa nga pala ng Hapon na sinundan ng mga Pilipino itong gawa dito sa gilid ng bato. Kasi yung mga Hapon na yan, yan ang una pala nag-umpisa rito sa daan na yan. So guys, ayan, at panoorin nyo ng husto to kasi meron na siyang mga railing. Ito gawa na rin siguro natin ito kasi yung mga Hapon noon nangangalabat dyan sa bato na yan. Kaya itong daan na ito papunta ron nasa makagilid ng ano ng bato. At dito mayroon tayong babayaran.
20 pesos. 20 pesos ang isa dito na bayad bago ka makapasok doon sa Wawa. Ayan o. May mga ano tayo, may mga <clears throat> karatula dyan kung magkano talaga yung babayaran. Ayan siya. Oh. So guys, ayan, magbabayad na tayo. Bali, ang babayaran natin is ano, 20. Binigyan ko siya ng 50 at susuklian naman niya ako ng ano, ng 30. Tapos may ticket. So yan yung mga nakalarawan dyan kung magkano yung talagang halaga. Para lang ito sa ano, komunidad, kaya mayroon sila niyan. Kaya so guys, ayan yung mga larawan niya kung magkano. Ayan, marami ang umaakyat. Pagka taga ron, walang bayad kasi taga ron sila. Yan sila, o mayroon silang mga tarpaulin. Andito sa kabila, yan yung mga price ng babayaran natin bago tayo makapasok dito sa Lower Wawa. So guys, ayan, lalakarin na uli natin ito hanggang doon sa eksaktong Wawa lang. Hindi na tayo tutuloy gaano kasi masyadong ano na, crowded na, malakas ang tubig. Na-wash out na yata yung mga ano rito kasi napakalabo ng tubig kasi bumaha, dumaan yung baha na Uwan na bagyo. Kaya so guys, panoorin ninyo ito ng husto para makita niyo yung Wawa ngayon at baka kayo pumunta rito, pwede naman. Pero wag na muna kayo mangahas maglangoy kasi masyadong malabo ang tubig. Bukod sa malabo ang tubig, siyempre malakas yung flow ng tubig. Kaya yung mga pupunta rito, mga ano, pwede lang kayo pumunta, mag picture picture, mag vlog, ayan. So guys, may paradahan pa rin dito kasi mga tao na dumadaan dyan, nagaling sa taas, mga nagbibinta yun, may kuweba doon. Matagal na siguro yan na hinuhukay, pero dinadaan ng tubig. So guys, ayan, lalapitan natin yung Wawa ngayon para makita natin ito yung tulay na bakal bago ka makalusot kasi matagal na rin daw itong tulay na bakal na to. Dito pwede kang mag-picture taking, siyempre. At doon sa dulo, doon sa ating pupuntahan dito sa dulo nito, ayan o, yung Wawa. So guys, yan yung Wawa. Yan o. Kung mapapansin nyo, napakalakas. Sobra. So guys, sa sobrang lakas nito, hindi na ninyo madinig yung mga salita nyo. Ayan, at lalapit natin yung bangka. Siguro dito, may naaanod dito pagka hindi nila nakikitang malakas.
Lalo pag nagpawas yung ating ano doon, yung upper Wawa na tinatawag nila, at dito nagtayo sila sa taas ng dam. Pero siguro pigil na pigil ang tubig dito. Kaya doon sa dam na yun, nag-iipon sila, tapos dahan-dahan lang pinapawas. Kaya hanggang ngayon, naka isang linggo na, malakas pa rin yung agos. Pero okay lang naman kasi may nagpipigil ng tubig. Pero kung hindi pipigilan yan, bahang-baha na siguro dito. At diretso pa sa Montalban. Kaya so guys, panoorin niyo ang vlog na to ni Rong Strong Ride. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ayan. Subukan mo. <laughs>